Maayong buntag kaninyong tanan, mga amiga. Ayan. Happy Monday. Pasok na naman si amiga. <laughs> Ayan. Wa pa ko'y suklay-suklay. Ayan. <laughs> Ah, magkuan lang si amiga og iyang kuan kay papasok naman. Mm, Mag-lipstick lang ko gamay. <laughs> Lipstick ta gamay para aron ba ma kuan kay murag kuan man atong labi ba. <laughs> Ingon lang ni ini. Kuan man ni. Mm. Mm. Oo, la, magbutang lang ni gamay si amiga. Mm, na. Na. Unya kanang kuan. Timas tapos na ako makapaligo. Ayan. Magkuan lang, mag-ayos kay mamaya papasok na. Para naman ma para maayo naman tan-awon bang atong nawong bisag lagas na bata. <laughs> Kining kuan may butang ko sa akong nawong kay siyempre maglakat man ko og kuan ba kanang sa initan, magbutang ko og sun sun cream. Ayan. Sun cream ang ako ibutang sa akong nawong kay para kanang usahay ba magluto man ko og kuan didto, makaatubang ko sa kuan ba sa kusina. Mm. Mainitan ba atong nawong? Ah, charing. <laughs> Na ako ibutang kay pangkuan lang man ni nako sa akong nawong ba kanang ah, brilliant akong ikuan ipalit ni nako. Mm. Mao ning akong kuan ibutang ako sa akong nawong, pangkuan lang ba niya. Protection, <laughs> ah, protection gyud siya. <laughs> Bisag lagas ta mag ay mag magkuan-kuan ba ta sa atong nawong, dili ta magpaubaya, dili naton pabayaan kanang dili nato pabay-an intawon bisag mm, kuan naa tay busy busy ta sa trabaho, mag ang ayad-ayad biya sa atong nawong mm. Para dili ta kuan na tiguang na ba nya, dili bisag tiguang, dili ka ba mag kailangan ba mag-ayos-ayos ba tayo? <laughs> Mao ni ako ibutang sa akong nawong para pa kuan ma protection ba sa kuan initan. Mm, una si amiga. <laughs> Ako ning butangan. Mm, para dili siya kuan. Ngay mangutana sa akong nga kuan man nga unsa may ako ibutang sa ako nawong, brilliant lang ma ako ibutang sa ako nawong, brilliant ni. Mm, pang sunblock ba. Mm. Mao na ako ibutang. Mm. Kamay man lang. Mo hap mo kining akong gamiton nimo abot ni usa ka bulan. Mm. Usa ka bulan akong gamit kay gagmay-gagmay man lang.
Mm-mm. Kada kuan man lang ha. Sa kuan lang ma kay pag kuan nako, pag sulod nako sa trabaho, magbutang lang ko kay sa kuan lang, buntag lang. Mm. Kada buntag lang ma magbutang, di ba? <laughs> Bisag tiguang na ta, mag kuan ayos-ayos man ta ta atong kaulag kaugalingon, di ba? <laughs> Para kuan dili ta kuanon bud bisag kuan talagas na ay mag-ayos-ayos man ta oy mga amiga. Mm, di ba? Kinahanglan ba nato nga magkuan-kuan ta para dili na ingnon nga kuan lagas. Damo na makoy kuan ba? Damo na koy puti sa akong buhok oy. Mm. Damo na pero di hindi pa rin halata <laughs> kasi hindi pa hindi naman ako nagkukulay ng buhok. Mm, hindi pa halata. Ayan mga amiga, daghang salamat sa pagtan-aw ninyo sa ako kay kuan naman buntag man karon, sulod na si amiga kay mm, Lunes. Mm, di off man niya kaha, kahapon. Mm. Diba? Oh. Ingon na kay kuan mao na. Oh, di ba okay? <laughs> Ayan, bye-bye po. Daghang salamat. Kahit matanda na tayo, kailangan mag-ayos-ayos din naman tayo, hindi ba? <laughs> Ayan.